A R Lakwatsero, manlalakbay na handang maghatid ng mga pangyayari at kaganapan mula lupa, dagat at hanggang sa himpapawid ka. Malayan mo, ililibot niya sa mga hindi pa naabot ng iyong mga mata. Para maging updated ka, like, subscribe, pindutin mo na. Ah!
Nasa dalawang kilometro din to ah. Turo ko. Hmm.
Yo once again, so for today's video mga lakwatsero, samahan ninyo muli kami at ating pasukin itong ating tinatahak patungo sa Lubong Falls sa bayan ng San Felipe, Zambales. At mga lakwatsero, sa mga gusto palang pumunta dito at ma-experience ang ganitong adventure sa pagsakay ng kalabaw ay napakamura lang sa halagang one hundred fifty pesos.
Yung sinasabit mo rin sa ano, no? Helmet mo, no? Ah, kala ko yung sa cellphone mo. Magkano yung bracket na ganyan?
Mapupuntahan mo na ang napakagandang falls.
Bili mo? O kasama na?
At para sa kaalaman ng lahat, bawal ipasok ang mga sasakyan at ang mga motor na gamit natin patungo sa Lubong Falls. At wala kayong dapat ipag-alinlangan dahil meron silang parking area na nakaredy para sa inyo sa halagang twenty pesos ang parking fee.
Bigyan mo nga ako nito mamaya ng clip mo.
At kung gusto mo naman mapilang adventure, halos isang kilometro nga lang ang lalakarin mo.
O landscape. Paano ba may clip yun? Portrait, di ba pwede yun? O landscape?
Mapuntahan mo lang ang Lubong Falls.
Pwede ito.
O diba? Sulit na. Tara na at experience natin ang adventure at nature vibes dito sa may Lubong Falls. Oops! Hindi pa natatapos yan. Meron pa nga nag-aantay sa inyo sa may dulo na ecotourism fee. Bata, matanda, may ngipin o wala. At meron ding environmental fee sa halagang twenty pesos.
Landscape to.
Diba? Hindi lang bundok, dagat, ilog, kundi napakagandang falls na ipinagmamalaki ng San Felipe, Zambales.
Mabuti ka mo, di nabalian eh.
At kung wala naman kayong sariling service at nais nyo lamang mag-commute patungo sa Lubong Falls ay pwedeng pwede. Mula sa Olongapo, halos isang oras na biyahe para marating ninyo ang bayan ng San Felipe. Ang fare nga pala, kung hindi ako nagkakamali, ay nasa seventy hanggang eighty pesos. At kapag narating mo naman na ang bayan ng San Felipe o ang kanilang public market, pwede ka nang sumakay ng tricycle patungo sa Lubong Falls. Ang biyahe ay umaabot ng lima hanggang sampung minuto. At kapag nandoon ka na nga sa iyong destinasyon, may mga cottage and rooms na pwede mong rentahan malapit sa falls. At kung hindi mo naman hilig magrenta, maaari kang mag-set up ng isang uri ng picnic area or tent malapit sa falls at mag-chill out kasama ang mga friends. So ano pang inaantay ninyo? Tara na, isama na ang buong pamilya, barkada at ang inyong forever dito sa napakagandang falls ng San Felipe, ang Lubong Falls. So hanggang dito na lang. Keep safe and stay safe. Once again, ARlakwatsero.
You are now listening to Castified Records.
A R Lakwatsero, manlalakbay na handang magatid ng mga pangyayari at kaganapan mula lupa, dagat at hanggang sa himpapawid ka. Malayan mo, ililibot niya sa mga hindi